Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay ibibigay ko sa inyo ang part four ng reviewer natin sa G K E o ang tinatawag na General Knowledge Examination or Exam.
Wow.
Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang videong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At, uh, syempre, bago tayo mag-umpisa, muli hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At ayun nga mga ka five nine, no, no, syempre bago tayo tuluyan mag-umpisa, uh, nais ko munang magpasalamat sa inyong lahat mga ka five nine sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa mga bagong video na ginagawa ko. Ayun, malaking shoutout sa inyo dahil uh, sobrang dami na nating subscriber, no? six thousand na tayo mahigit.
Wow.
Kaya ayun, ma malaking shoutout sa solid na suporta nyo. At ito na yung part four ng ano natin, ng G K E reviewer. At siguradong marami kayong matututunan dito. Uh, panoorin nyo, tara.
At ayun nga mga ka five nine, no, yung part four ng uh, reviewer natin. Ayun, sana marami kayong natutunan at nakakuha kayo ng mga tip at idea dun sa uh, napanood nyo na video. At ayun mga ka five nine, uh, syempre yung lagi nating paalala sa ating lahat, uh, always ten three five sa mga two zero para seventy-four tayo, uh, one six. Okay mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat. Mabuhay kayo at God bless sa ating lahat. Thank you.